Eto. G. Eto, G. Yung piso ha. Ilipat mo yung, pwede ka maglipat ng tatlong tingting. Tatlong tingting.
Hmm.
Kailangan pag nilipat mo yung tatlong tingting, yung piso mapupunta sa, sa loob. Ha? Mapupunta sa loob. Hanggang tatlong take ka lang dun. Game. Tat- tatlong tingting lang pwede mo anuhin ha. Isa. Dalawa.
Pwede piso galawin.
Hindi pwede. Oy, <laughs> sobra na. Ulit. Tatlong tingting lang yan ang gagalawin mo. <laughs> May dalawa ka pa. May dalawa ka pa.
Ang hirap naman nito.
Madali lang yan. <laughs>
Hirap kasi ako sa mga ganito eh.
Madali lang yan. Yan, sa mga nakakaalam po ah, paki-comment na lang po sa video to.
Ganun talaga.
Inulit-uli niya.
Buwa ka ng shit na yan. Pwede ba ilipat na lang?
<laughs> Hindi pwede.
Hindi ba pwede yun?
Last na. Oh, may ginalaw niya na.
Ayan.
Ay!
Wala, wala.
Wala, wala.
Ay, ikaw, gagawin mo?
Oh, okay.
Oh.
Three moves lang.
Three moves lang.
Eh.
Wala rin.
Wala, isa lang.
Ba yan? Oo nga.
Paano?
Ano, ka? Suko na? Okay guys, paki-comment na lang po sa video to kung paano tong trick na to. Bye-bye.
Bye guys. Paano yun?
Hirap.